Mga ka-Republic, may dalang excitement sa mga Ginebra fans ang tatlong rookie na napitas sa rookie draft. Maraming umaasang magdadala ito ng bagong sigla sa kampanya ng mga mag-aalak. Ngunit sa estilo ni Tim Cone, marami rin ang may pangambang baka matulad lang din ang tatlong ito sa mga players na pinagbubutas ng bangko. Paano raw mailalabas ng isang player kung di naman siya nabibigyan ng minuto? Oo nga raw diskarte yan ng coach, ngunit kung ang diskarte hindi na nagbubunga ng magandang resulta, sisigi pa rin ba sa short rotation? Dapat daw alalahanin Tim Cone, mahigit dalawang taon nang hindi nagcha-champion ang Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, siniseryoso ng mga Ginebra fans ang sinabi ni Coach Tim Cone na magiging happy ending ang kwentong nasimula ni Sonny Steele sa draft combine, kung saan na-impress dito ang Ginebra coaching staff hanggang tuluyan na siyang pitasin sa rookie draft. Sa tatlong napik ng Ginebra sa draft, muling nabuhay ang pag-asa ng mga fans na matagal nang nakakantyaw ng mga buzzers. Sa estilo daw ng laro ng six foot three na si Sonny Steele, nakikita ng coaching staff, pwede itong ipalit sa pwestong naiwan ni Jamie Malonzo na pumunta na sa Japan B-League. Gusto raw ni Tim Cone ang estilo ni Sonny Steele at sana nga raw ay maging happy ending ang kwento nito. Mula sa pagiging unknown player na biglang pumutok ang pangalan dahil nga napitas ng Barangay Ginebra. Ang six seven naman na si Mario Barasi Junior ay pwede raw maging understudy ni Japeth Aguilar hanggang aktibo pa sa paglalaro ang sentro ng Ginebra. Kung may potensyal, hahasain o sasanayin sa ilalim ni Japeth upang pag dumating na ang panahong isasabit na niya ang kanyang playing shoes ay may isang big man na handa ng saluhin ang responsibilidad. Pero sa kabila ng excitement ng ilang Ginebra fans, tila marami rin ang may pagdadalawang isip. Hinahype na naman daw ang tatlong rookie na napitas ng Ginebra, baka raw naman ibabangko lang ni Tim Cone ang mga ito. Tulad ng ginagawa nito sa mga players gaya ni na Paul Garcia, Ben Adamus, Aljon Mariano at iba pa.
Sabi po ng isang follower natin, excited daw sila sa mga bagong players ng Ginebra. Sana raw ay mabigyan ng playing time. Baka raw ibang kuna naman ni Tim Cone. Yung isa pa, ganito naman ang sinabi. Yung tatlong rookie kasama si Norbert Torres, baka naman dekorasyon lang din sa bench. Parang sina Adamos at Garcia. Tim Cone, mahiya ka naman. May hirit din si Rene Villanueva, isa rin sa ating mga subscriber. Sayang ang mga batang players na nababangkulang paris ni Garcia. Yun daw mga hindi na pwede, alisin na lang at ilagay na lang sa coaching staff. Ang tinutukoy siguro niyang hindi na pwede ay yung tulad ni Jared Dillinger. Anyway, sa isang banday hindi rin naman natin masisisi si Tim Cone. Yan ang kanyang estilo. Short rotation. Seven or eight players lang, kung minsan nine players. Yung mga pinagkakatiwalaan lang talaga niya ang kanyang ginagamit sa laro. Wala sanang problema rito kung nagkakamada ng panalo. Ngunit mga talo ang sinasalansan sa nakaraang dalawang taon, kaya naiinis na pati ang mga sariling fans ng kupunan. Pero nasa player din siguro. Sa ensayo pa lang, dapat magpakitang gilas na ang mga player para makuha ang tiwala ng coach. At pag may trust na sa iyo ang coach, tiyak na magagamit ka. Sa ating pagkaalala, nang dumaan si Scottie Thompson sa pagiging rookie, umpisa pa lang ay pumukpok na siya. Bigay todo kahit sa team practice lang kung kaya maagang nakuha ang tiwala ni Tim Cone. Di niya naranasan ang pagbubutas ng bangko gaya ng ibang player. Si Scottie Thompson siguro ang dapat gawing modelo ng mga rookie dumarating sa Barangay Ginebra. Ibigay lagi ang one hundred percent kahit sa team practice pa lang, upang pag nakita ng coaching staff ang sipag mo, siguradong gagamitin ka sa actual game. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rene Villanueva. Maraming salamat sa suporta, idol. At sa iyo rin, shoutout, Renia Tibay. Oo nga, kilala natin si Tim Cone. Shoutout sa iyo. At sa iyo rin, shoutout, Reggie Jimenez. Ang ganda ng sinabi mo pero hindi natin mapublish ng buo. Shoutout sa iyo, idol. At sa iyo rin, Rino Baral. Good day rin sa iyo, idol. Shoutout. At sa iyo rin, shoutout, Dakilang Grab Driver. Sa iyo rin, uh, excited din kami. Pareho tayo. Shoutout sa iyo. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, shoutout Borlagatan Donald mula naman ito sa Singapore. Shoutout sa iyo, idol. At sa iyo rin, Enrico de Guzman mula naman ito sa Belgium. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Subscribe ka na sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic.